Anong na-overheard ninyo habang bumoboto? Ang sinabi ni Unlucky at nine two one six ay,
Di na overheard pero sa akin sinabi ng tatay ko. Wala kasi siyang listahan ng ibobotong senador. Mind you, P W D na siya. Naka-wheelchair kasi. Dalawang beses na na-stroke. Nung nasa voting precinct na kami, bumulong siya. Wala akong listahan ng senador. Kung sinong sayo, yun na din sa akin. Matanda na ko anak, mas kailangan nyo ng maayos na gobyerno. Naiyak talaga ako. Nakita ko yung listahan niya, mula congressman hanggang party list, pareho kami.
ito ang sinabi ni One Blueberry seven six five eight.
Sabi ni teacher kanina, Diyos ko po, maawa kayo. Kung boboto kayo ng mga artista at dancer sa Senado, baka maging T V show ang Senate Hall.
Ngayon naman, mula kay British Crawlers.
Yung I N C bawal sa dinuguan, pero pwedeng bumoto ng magnanakaw.
At panghuli, isang nakakatuwang kwento mula kay Chicken the Egg.
Walumpu't tatlong taong gulang na lola na katabi ko habang naghihintay sa init, bumoto bago ako. Ang habilin niya. Ining, vote mo si Aquino at Mendoza ha. Sinabihan niya pa mga poll watchers. Lol, ang cute lang.
Ikaw, meron ka bang kwento? This is PinoyRedditStories signing off.